Ano ba bibili natin?
Ewan ko.
Ano oras ka ba alis bukas?
Ilan anak mo?
Tatlo nga! Kulit mo.
Totoo yun.
Ninang ang ano isa, hindi ka pumunta.
Ano?
Di, ilan na anak ko?
Uy, happy birthday!
Hindi ko birthday.
Tatlo. Three. Three lang.
Mukha kasi four.
4 na.
Gago, wala ko anak baliw.
Pakinggan mo na lang yung mga yaman.
Naniniwala na ako, tatlo anak niya.
Ayan na ang bagong iyang. Ang higpit ng jowa yan.
Asa si Iyang nga pala?
Si Iyang nakasukbit kay Jay.
Mamaya pa.
Uy, picture tayo ba?
Hindi.
Oo, na sila.
Jay Maria?
Pakuha ng bag ko.
Ano?
Bag ko. Tsaka konting bilis.
Hiwalay na sila pero nagka-baby pa sila. Ewan ko paano yung matres ni Iyang.
<laughs>
O, nakadalawa siya.
Uy!
Nakakapit bahay?
Tambag niyo ako, di ba?
Ha?
Tambag niyo ba ako?
Ay, kapal!
Hindi ah!
Sorry? Kapal ko! Kamagan, kamagandang.
Ba't bawasan na 1,000?
Nakapwesto ka na ba?
Taray, 1,000 talaga.
Oh, ano niya, di ba?
Ropak!
Ang taray, walang barya buo, friend, buo.
Oh, ito!
Naubos na.
O, lalagyan ko ng pangalan na.
Oy, I swear, wala talaga yung 100 ko.
Hoy! Bilang ko yan. Magkano allowance
<laughs>
Uy, naubos na yung barya ko. Putang ina, bilisan niyo na.
Oo, sino ano? Hoy, lalagyan ko ng pangalan.
Lalagyan ng pangalan?
Oh, sorry. Tigilan-tigilan mo ako.
Oy, dang.
Alam mo yung style mo na yan.
Ay, Goofy!
Hindi ko ha.
Lumabas ka na.
Kunyari lang.
<laughs> Nagbigay na nga ako kanina, nawala nga.
Kunyari kunyari na
Nasa kamay ko. Magkano ba?
Hanapin mo na lang dyan mamaya.
Magkano?
Wala akong pera. Uwi ka na. Uy, putang ina, wala agad yung grocery.
Mama na, kain na pa ako.
Yes, ikaw rin.
Wala, ngayon lang ito na record.
Wala nang barya.
Oy, nahiya na ako.
May barya ako.
Uy, Mark, Pareha tayo ng kamay.
Taba-taba mo. Ay, mas mataba ka.
Ang yabang mo.
Ano nangyari sa'yo?
Ano yung ba?
Or, pag nakapag ano ka na, napa-reserve ka na.
Ay, gago, ang joke lang!
Oo, June.
Ang taray! Ay! Nagkalalala ko pangalan.
Parang bago sweldo
Ay, ang yabang, oh! Bagong
Bago
Gagi!
sweldo.
sweldo ka
Ay, allowance lang yan.
May listahan pa ah.
Saan ka?
Tagbibente ha?
Ano ba sila sa inyo?
Saan to?
Order ko ano?
Tagbibenta. Tagbibente, ha? Saan to?
Wala lang, yung mga
Tagbibenta, bakit benta binigay mo?
Pwesto ka na ba? Nakakainis ba ito?
Oy, bakit Maclean may binigay ka?
Pwesto na ako.
1, 2, 3, 4.
Bakla nandun na yun sa'yo, huwag kang mag-alala.
Asa na yung akin?
Antoinette!
Ulitin mo! Taga ka dinaya mo.
O, akin na kayo.
1, 2, 3.
Mac, ando na?
Andun na!
Kinuha mo?
Nakonsensya ako!
Ah, Swelen yan ah. Annalyn Swelen yan.
O, sino ba wala? Si Rain.
Balak mo pang doon sa inyo.
Saan ka?
Ayan, si ano, Roderick. Tigil-tigil mo nga kami,
Balak mo pang
Dang,
Roderick.
pag-uwi ng venue ah.
pabarya.
Pero
Nagbayad na ako.
Ay, yayaman.
layo-layo ko.
Putang ina, 500.
Tanong mo kay Maclean.
Kanino ba yun? Kay Roderick. Nakonsensya naman ako.
26 nga daw.
Ay, sa kanya nga na, punta na.
Oo. Kapwa niya iglesia tinigil.
Ay, nakala ba 26?
Nang.
Sino pupunta ko na Rain 26?
Alin?
16 pa lang.
16 sabi ko. Ay, talaga nakaano sa'yo?
Ay, di maganda yan.
Sorry, ah!
Pa-change naman, baka hindi bumalik eh.
Hoy, pangalan mo ba yan?
Birthday ni Betchay, wala pa siya ngayon.
Ba't nakatutok sa'yo?
Nang kabarya?
Teacher ba siya?
Wala na siya eh.
Sino?
Akala niya trabaho
Ano akala sa akin?
Saan ka nagtatrabaho?
Birthday ka ngayon?
Nurse yun. Bara mo nga, Brera.
December tayo.
Wala akong barya.
Nurse, nurse ka, ba't ganyan yung suot mo?
Baka hindi na bumalik.
Wala na, nabigay sa amin.
Baka naman hindi na yan ano.
Hoy, Huntington!
Hindi na soft drinks namin.
Pumayat ka nga.
Sam!
Ano po?
Paparya.
Ay, wala.
Roderick, bilisan mo, anong oras na uuwi na tayo.
Tayo.
Mamaya naman, di pwedeng malate.
Choco lang tayo.
Alas 8 na, diba?
Tandaan mo yung motto natin, time is gold.
Minsan na lang tayo magkasama-sama.
Uy, kumain na tayo. Gutom na ako.
Ano ba yan?
Hindi na para.
Ayun yung kay ano.
Wala na, nabuo na. Anyway, ibigay mo na yun.
Uy, kain na kayo!
Ayoko!
Lin lang lin.
Akin na ibabalik ko, yung sukli.
Ay!
Huwag mo kaming lin.
Excuse me!
Ay, narinig ko! In-engrave yung pangalan mo sa akin.
Ano to?
Yun yung silver.
Nakalagay na yung pangalan nila.
Uy!
Asahi na bago ko name, Asahi.
Asan si Emil?
Uy, si Emil, ano na nangyari kay Emil?
Dali na babalik yung sukli. Libre ko, wala na akong
Iba na?
Oo.
pera. Paano na yung kanina yan?
Kasama sila. Alam ko naman nagbibigay.
Hindi ka
Uy, nakapag-ano ka na, concert ka na.
Hindi.
Oo nga, sa June.
Sino ba hindi nagbibigay?
Opa.
Gulo mo, sabi ko sa'yo mag-ano ka.
Uy, wala ba barya?
Ay, mamaya na ano.
May sinabi sa akin si Ann, nag-birthday.
Oh, sino pa? Wala akong.
Kasi, di ba, ano ngayon?
Ano?
Sabi niya, oo.
Saka